Ayop kayo ha, dito, dito ako mambubugbog ngayon, mga buwisit kayo ha, sinisigurado ko sa yung mga linti kayo.
Smash them!
Hmm?
All troops deployed!
Dito, dito, pre. O, tingnan nyo mabuti. Uy, ano na nangyari sa'yo, Sisi? Ikaw na naman ha, ikaw na, ayan na naman sila eh, ayan na naman sila eh. Ayan na, na, ayan na naman eh, ayan ka na naman eh. Ay, di puta nga si Silyon ni. Ay, Karina ni. Malandi ka na ganing nga kupal ka. Ah? Yung di punggol ka nga buwisit ka. Ah, litsugas ka, bulbul mo. Dito tayo, pre. Ayan na. Ito, ito, ipapanalo ko talaga to, ha. Walang halong biro. Ha? Walang halong biro. Basta sinabi kong panalo, panalo to.
First blood!
Hindi ako nagjo-joke dito. Lagi niyong tandaan. Never ako magjo-joke.
Ally has been slain.
O, diba? Ayop na yun, te. Namatay ka tuloy. Ay, sus, Mariosep. Balik yan, tumalot! Yan ang sinasabi ko pag, ano eh, mga supot, mga birada eh, no? Sige lang, sige lang. Timing lang tayo dito, pre. Namatayin tayo ng core. Ito yung masama. Ikaw kasi, kung maglaro ka, huwag ka mag-iipki. O, ayan, patay na. Sino namatay sa atin? Yung healer at saka kan. O, ano na ngayon magiging ka natin dito? Magiging resulta sa labanan na to? Ah, ano na? O, siyempre patay natin yan. O, gusto mo pang mabuhay?
You have slain an enemy.
Diba?
Enemy has
Dapat di na na mabubuhay yan eh, diba? Gi, tidi agad. Gi.
You destroyed a turret.
Diba? Good job. Good job, all! At least nabasag natin dyan agad, pre. Ito sinasabi ko sa inyo. At least basag na dun, diba? Basag na dun. Uy, grabe, basag din dun sa kan. Gi, patayin nyo. Patayin nyo.
Ayop na yan! Ayan na naman yung flame shot! Kaya di puta nga flame shot na. Wait lang, wait lang, wait lang, pre. Wait lang, pre. Sira ulo talaga tong flame shot na linti to ay. May, mabilis maubos mana. Eh di bumili ka ng mana regen. Problema ba yan? Buy up mana regen. To make you stable to fight, di ba? Oh. Why you, your problem is if you, your problem is problem, di ba? You, you don't need, you don't, you, puta ka po English, linti. Eh, yeah, sige, sige, back, dito man, dito lang ako ha. Oy, wag kang, wag, ma, wag kang mag-overextend. Wala kang, wala kang tore, hamakin mo, basag na tore diyan. Ha? Don't overextend your position. Ha? The enemy is here. And, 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 and I gonna out there. Just, just patient, boy. Oh, patay to, patay to. Oh, di ba? Di ba? Nice one. Good job. Good job, my main! Help me, brothers! Ito, attack! Ang ina nito! Budarap, bap, burarap, rap! Lawit, lawit, lawit lang, prep. Burarap, rap, burarap, rap lang tayo dito, ha. Ako na magbubuhat sa inyo dito. Kasi kanina natalo ako. Ha? Ay, hindi putang, ay tinamatay pa. Namatay pa. Sige lang, sige lang. Okay lang yan. Kahit namatay kayo, pogi naman tayo, di ba? Walang, walang, walang importante doon. Hmm, tang ina mo, patay ka sa akin ngayon. Yan. Ah! Ah! Ay! Uy, gago! Minisile! Bastos! Ay, kakurimaw nga linti. Naigo pa ka missile ba? Sus Mariosep. Banata mo, banata mo, pre. Banata mo, pre. Banata mo, pre. Talunan mo, talunan mo. Gig. Habol, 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 ha. Habol, habol, habol. Habol. Habol, boy, habol, boy. O, tara, tara, tara. Yung unggoy, yung unggoy. O, yan, yan. Sige. Sige, sige. Ay, putang ina. Ang bilis tumakbo ni Roger. Ang bilis tumakbo ng Roger. Wait lang, wait lang, wait lang. Sa mido, sa mido.
Our turret has been destroyed.
What are you waiting for? Sus Mariosep. Eh, basag naman. Puta linti. Wait lang ha, wait lang ha.
Dadaan yan dito, pre. Ayan, pre, ah. Ang ina, dalawa pala.
Our turret is under attack.
<laughs> Tang ina, uwian lahat eh. Oh, wala, wala sila, wala sila, pre, wala sila, pre. Tara, push natin dito. Wala yung mga life eh.
An ally has
Sige, palagan mo ako. Nang bugbugin talaga kita. Try mong lumapit dito. Oh. Try mong lumapit dito. Ikaw! Ikaw! Inabala na si Batman, pre. Suicide bomber to. Mm. Ay, gago na yan! Ay, sus Mariusip, ba't nauna pa yung susok? Puking ina naman talaga, oh.
An enemy has been slain.
Gunggong, pre. Sus, lintian. Oh, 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 patay ka na. Uy, nandiyan na si Roger. Kikit-kitin itlog mo. Ang pangit naman ng mga pasok ko, oh. Mariusip talaga, oh, puki. Hmm, nababad trip na ako dito. Eh, na, nakukupala na ako sa... Pag, pag na natatalo talaga kasi ako, nawawala ako sa focus. Linti nga ampang ni, no? Pero okay lang yan, pre. Ala, ako naman, hindi, hindi ako magiging silver dito, pre. M V P pa nga ako dito, eh. Tingnan nyo mabuti ako paano maging M V P, pre, ah. Hindi ako takot yan, pre. Tingnan nyo mabuti, pre. Oh, yan, oh. Diba? Pataba muna tayo dito, itlog, pre. Oy, halika dito, halika dito. Yan, yan. Napakagaling. Napakagaling, di ba? Tidi, ah. Tidi, Tidi boy, Tidi boy. Tidi, Tidi, yan. Tidi, Tidi, Tidi. Very good! Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Putang ina, papalaga, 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 papalaga. Mm. Takbo ka pala eh! Takbo ka pala eh! Ha? Wait lang ha, wait lang ha. Tuto na naman ako eh. Tuto tayo eh. Dito tayo sa taas, pre. Abangan natin dito si Silong dadan yan, pre. Uy, nandito si San, oh. Halika nga, San. Ang kapal ng mukha mo, San. Halika nga, San. Tangina mo, San. Halika nga dito, San. Halika nga dito, San. Halika nga dito, San. Yan, San. Oh, tragis, namatay na naman ako. Linti yan na power, power yan. Plak, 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 plak. Ah, plak, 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 plak ka pala, ah. Kanina ka pa, ah. Blinak ako, pre. Minisel ako, pre. Natamaan ako kanina. Kunti na lang life ko, tinamaan ako ngayon. Plak, plak, plaking kita. Dahil pangalan mo, plak, plak, ha? Sinisigurado ko sa'yo, plak, plak talaga tong kamao ko sa'yo, pre. Hmm?
Humanda ka sa akin ngayon. Plaplak-plakin talaga kita. Ay ba, may pati-piti pang hinayupak ko. Mamaya ka lang talaga. Plaplak-plakin talaga kita, pre. Ha? Plaplak-plakin talaga kita, pre. Sinasabi ko sa'yo, pre. Ha? Pinap... Plaplak-plakin talaga kita, pre. Tingnan mo buti ako paano kita plaplak-plakin, ha. Pasok! Hmm, tang ina, ubos. Ubos! <laughs> Ubos! Lala. Alalala. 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 <laughs> Bahala kayo dyan. <laughs> Ala, ala, may magpupus dito, pre, oh. May nagpupus dito, pre, oh. May nagpupus dito, pre, oh. May nagpupus dito ng unggoy, pre, oh. May nagpupus dito ng unggoy, pre, oh. May nagpupus dito ng unggoy, pre, oh. Nahuli ako. <laughs> Ubos eh. Putang ina! Ay! Gustong gusto mo talaga ako, no? Aba, putang ina. Ito, bakbakan to, pre. O, bakbakan to, pre. Matinding bakbakan to, pre. Uy. Bakbakan to, pre. Uy. Bakbakan to, pre. <laughs> Ha? Lagot ka talaga sa akin mamaya, ha, Siber? Ha? Plak-plakin talaga kita, pre. Ha? Sinasabi ko sa'yo, plak-plakin talaga kita. Humanda ka sa akin, ha? Oh. Ay. Ay. <laughs> Tak. Ay! Ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Plaplak-plakin talaga kita, promise. Sinasabi ko sa'yo. Ha? No, no, no joke, no joke. Plaplak-plakin talaga kita. Humanda ka lang sa akin, ha? Just relax, ha? Ayan na naman. Sige lang. La... Ala, ubos. Tangina mo ka! Ubos. Ubos yung mga... Una, ubos. Tangina, G G. Uy, wag mo na tapusin, pre. Wag niyo muna tapusin, pre. Gaganti pa ako dun, pre. Gaganti pa ako dun, pre. Ha? Uy, wag, wag niyo muna tapusin, oy. O, tangina namin, tatapusin yata nila. Wag! Tangina naman, ang kukulit niyo naman. Wag po, wag niyo muna tapusin. Tangina naman, ang kukur niyo. Putang ina! Hayop na yun, gaganti pa ako dun eh. Buisit na yan, tangina naman, silver pa tuloy ako. Buisit talaga oh. Gaganti pa ako kay Silver eh. Buisit talaga itong mga kalo ng kano, no? Tangina, tinapos agad eh. Sus Mariusip, mga supot. Di ba? Tinapos agad, pre?